Ano.
Mga, bay, mayroon pala. Kaibigan, tatlo pala sila.
Sino pa?
Si Pastor Quiboloy, tatakbo ng presidente.
Ha?
Pastor Quiboloy, tatakbo ng presidente.
Tatakbo ng idol mo? Anak na.
Tatakbo daw ng presidente.
Ulitin mo nga, sino?
Hindi.
Si Pastor Quiboloy.
Kung tatakbo yun, pero parang pang ano lang yun.
Oh. Panggulo.
Oo, parang gano'n.
Panggulo daw, mga katagay.
Parang hinati na nila yung ayaw ni
Ginagawa mo.
Para maano yung boto ba?
Duterte. Masisira na lalo yung ni Duterte kasi mahahati na.
Oo. Kaya ganun.
Bis na sulit sila, wala na.
Kung tatakbo yung ganun.
Pero meron akong, pero kilala niyo siguro yung nasa isip ko, pero kayo na magpangalan. Magaling yung senador na to, no? Hindi mo nakikita sa Senado. Pero senador siya.
Legarda?
Si
Nakikita mo yun eh. Merong senador talagang hindi mo nakikita sa Senado. Pero nakikita mo pag in-interview si ano, si ganyan.
Si Cayetano?
In-interview mo si idol mo na dating presidente. Nakikita mo yun yung senador na yun. Nandun lang yun siya lagi.
kasama-sama.
Senador yun. Pero asan siya ngayon? Wala siya sa Senado. Sa mga hearing, hindi mo napapansin yun.
Si Revilla?
Kilala rin niya to dati eh. Hindi niya naalala yung kilala niya. Swerte nga mga ano, no? Senador na siya. So, kahit pa paano, oo, sumasahod sila, di ba?
Oo.
Pero hindi mo siya
Ginagawa mo.
Sino?
nakikita sa Senado.
Hindi nakakita sa Senado.
Pero pag in-interview mo yung si Tatay Diggs mo, nandyan siya.
Si Lapid? Si Lapid?
Oh, si Tatay Diggs ang tawag nila eh.
Ah, alam ko na, si Bong Go.
Yo! Nakuha ni kaibigan yung idol niya, si Bunggo.
Si Bunggo.
Huwag mong subukan.
Bunggo ba? Bungko?
Bunggo.
Ah, Bunggo.
Masisira ang buhay mo.
Si Bunggo pala. Kala ko si Bungko yun. Lupit doon.
Pero sa akin, mas gusto ko pa si Bato.
Kaya nga sabi ko ngayon, mas
Mas gusto ko pa si Bato kasi Bato, neutral ngayon. Wala siyang inaapakang tao. Kumbaga,
may balak.
sa Duterte o sa
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Nasa
Marcos, asa gitna siya. Hindi siya nagsasalita.
ay, ganun dapat ang ginawa.
Tahimik, tahimik siya.
Oo.
Kumbaga, may pangalan siya inalagaan.
Oo, may pangalan talaga siya kasi siya
Oo, wag, hindi siya makakaapak ng kahit sino man. Mas maganda pa nga yun eh.
kaya
Tumahimik ka na lang kaysa yung may eleksyon na eh.
oo. Eleksyon na naman. Oo.
Oo.
Baka sakali manalo ka uli, di ba?
Mananalo yan si Bato.
Oo.
Mananalo yan.
Pero
Si Bong Go, kailangan na ng kwan ngayon. Kailangan ng pera. Hindi katulad dati na sila ang administrasyon.
yan ang sinabi ko, kaibigan.
Siyempre, marami silang pera. Sila nakaupo eh.
Kasi sa nabanggit mo, kaibigan, di mo nabanggit yan eh.
Dati.
Kaya sabi ko, hinahanap ko kung asaan. Hindi ko nakikita yan eh.
Wala na yung mga malasakit center niya eh. Dati, yung mga hospital ang ginagawa niya eh.
Tahimik na ngayon, oh.
Oo.
At saka yung pagpapauwi ng mga tao na ayaw umuwi ng Pilipinas siya yata eh. Ay, ng probinsya.
Oo. Dati, gano'n eh.
Nang nasa Manila, ng mga yung pandemic, na gusto mo nang umuwi, di ba? Walang pamasahe, siya yung ano ng mga bus na sige, umuwi ka na.
Mm. Sa kwan,
May programa yan. Ewan ko kung tuloy pa ba ngayon, wala na yata eh.
wala na. Nasa kwan ni Kwan Digong eh.
Tahimik na eh.
Naka kanang kamay niya eh.
Pero naalala ko yung pira niya, ano, no? Laki pala ng budget nung kaibigan mo, no?
Si Pulong, 51 billion.
Oo.
Grabe.
51 billion daw, mga katagay, no?
Gunggong!
Hindi. Nakakuha lang naman yun.
Barinig kita sa mukha eh!
Sa bali-balita lang naman yun.
Nabalita lang naman, baka napag-usapan na natin, nakikita natin, no? O, hindi naman natin alam kung ano, di ba?
Sa kuwa naman, lumabas naman kasi sa kuwa yun.
Oo. Ang laki pera ba, no?
Hindi naman sinasabing nahawakan niya. Kumbaga, budget lang niya yun.
Budget niya sa lugar niya.
Budget niya sa lugar niya. Hindi naman natin sinasabing nakurakot niya. Kumbaga, napunta lang sa kanya yung na yun, yung para sa budget.
Sa ganong pag-iisip, na, sa pag-iisip mo o sa nakakaalam sa ganong sistema kung saan yung pera na. Pero yung iba na medyo di alam, kinurakot na ni ano.
Ayun, yun.
O, di ba?
Huwag mong
Yun
Sira ka na.
subukan.
sa mga iba na walang alam, talaga na
Masisira ang buhay mo.
Sira na, no?
sira na. Pero yung one, punto lang naman yun. Hindi naman niya pwedeng kunin. Kumbaga, kung ang isang senador, ang kwan kasi, congressman, saka lang nagkakapera yun, kung magkakaroon sila ng project. Kumbaga, yung stadium, papagawa sila ng mga 20, 23 million ng kwan yan. Sasabihin nila, 50 million lang. Oh. At least may kickback sila, ganun.
Kickback yung tawag yun, no?
Ayun. Doon sila kikita.
Iyo.
Pero yung bubulsa mo yung pundo na 51 billion, kukunin mo lahat, malabo mangyari yun.
Pero may kickback pa rin pala sila.
Mayroon, konti-konti. Mayroon. Hindi niya napunta lahat sa kanya.
Kurakot pa rin tawag doon.
Oh. Hindi natin alam. Kung mamaya, naibigay niya lahat.
Boy, binago niya, boy. Kanina sabi niya, binulsa na.
Hindi.
Tapos yung sinabi kong kinurakot, binago niya.
Ang ginawa kasi, walang kwan kaibigan eh. Walang makitang proyekto sa kwan eh. District 1 ng Davao eh.
Kaya nga, anong tawag doon? Binulsa.
Binulsa.
Oo, oh, yun. Inamin niya na, boy. Kanina, ayaw niya, nang ID.
Hindi. Yung sa akin,
Ay, iba yung kinurakot, saka binulsa.
pares na.
Ah, pareha.
Pares na. Kinarakot na eh. Binulsa na eh.
Grabe, boy, no? 51 billion. Kaya galit na galit si Trillanes eh. Sabi niya, puta na ano ako ah. Parang nalamangan ako nito ah.
Kahit di na tumakbo.
Ay, di na ito
Kahit wala na silang posisyon sa kwan. Kasi ang mga ikuan kasi, ang mga mayayaman naman kasi, hindi naman pera na kasi ang hinahabol nila dyan eh. Kapangyarihan eh. Para hindi ka maapakan eh. Kung nakapwesto ka kasi sa gobyerno, parang kung kasi hindi ka kayang apakan, eh, nasa pwesto ka pa rin eh.
Parang hari ka na.
Saka lahat ng mga business mo.
Iba kasi yung normal ka lang na tao, no?
Oo, pag normal na tao, wala kang pulis na kakilala, kumbaga, hindi ka tulad pag nakapwesto ka, sir pa rin lang, sir, sir, sir pa rin lahat, di ba?
May iba naman tayo. Dito naman tayo sa Manila, sa San Juan. Ano yung napanood mo yung interview kay ano? Kay Jinggoy?
Galit talaga yung magkakapatid.
Saan ka doon? Sa dalawa na yon, kaibigan?
Ha?
Kay Jinggoy o doon sa kabila?
Neutral ako dyan, kaibigan.
Neutral.
Neutral ako dyan.
Ako
Ginagawa mo.
Kasi kaya ikaw, tatanungin kita saan ka?
tatanungin mo. Doon ako sa kabila. Mas okay ata yun.
Sa Mura.
Oo.
Sa Mura.
Okay ata yun eh.
Sabi nila kasi sa tagal kasi ng kwan dyan eh.
Walang ano.
Tagal kasi ng ehersito dyan. Ang tagal kasi ng ehersito dyan na nakaupo eh.
Sila talaga, no?
Oo.
Parang ano yun eh, Bina eh, di ba? Hawak nila yung Makati, parang gano'n.
Parang ganun.
Oo.
Parang ganun. Tumakbo si Zamora.
Ano nangyari? Ba't natalo?
Parang nagsawa na rin kasi ang tao dyan.
Ay di. Sa Estrada.
Siguro sa San Juan. Tawa na.
Kaya na iba naman.
Oo. Kasi anak, asawa, nanay, anong paikot-ikot na lang eh.
Kaya pinatakbo nila yung anak na talo.
Oo. Eh sa mura, malaking pera, mining din yan eh.
Lalaki yung mamaw. Oh.
Sa mining din ng kwan yan eh. Eh, kayang tapatan yung kwan. Saka, nag-first councilor din kasi yung kwan na yan eh, sa mura na yan eh.
Yung anak. Oo.
Yung,
At saka ano nata yun eh, dati magkapartido yun eh.
wow.
Kontra-kontra na kasi pag tumagal na.
Maganda rin kasi palakad. Parang mangyayari dyan, eh, parang kay Sotto, kay Vico. Ang mangyayari dyan eh, hindi mapapalitan eh. Kasi maganda yung palakad eh.
Maganda pala ni Vico. At saka paliwanag sa tao pag ano, may problema no.
Maganda palakad eh. Oo.
Sa Pasig, kahit bata pa.
Oo, Pasig kay Vico.
Malupit, malupit.
Baka yan, baka mamaya pagkatapos ng termino na 9 years ni Vico, tumakbo ng higher position yan. Baka senador takbuhin yan.
Pero tahimik muna, sabi mo, bago lang si Boy dyan eh. Parang si ano rin yan eh, di ba? Mayor ng Manila.
Si Zamora.
Eh, di, yung ano, yung Vico-Vico na yan, kailan lang din yan, di ba? Mayor.
Pangalawang term na niya ngayon eh.
Pangalawa na ba yan?
Pangalawa na.
Pero mahirap kung magsenador, ay, senador okay pa siguro, wag lang presidente, no?
Wag, wag.
Ah, hindi pa, wala pa naman
Kasi sayang yun si ano eh, dapat senador
Hindi pa.
bata pa.
tinakbo nun ni ano eh, no? Yung sa Manila, no?
Oo.
Ni Isko, no?
Isko. Ayaw naman niya kasi.
O, doon ang mali talaga doon.
Takbo ka agad ng presidente.
Bakit ka tatakbo ng kaibigan?
Senador? Senador?
Ng senador? Eh, mas malaki pa ang kita mo sa Maynila.
Kita niya sana.
Ang sahod mo sa Maynila kaysa mayor ng Maynila sa senador ng Pilipinas.
So, ibig sabihin, yung tinakbuhan niya, may sulsul yun.
Meron. Yung mga negosyante kasi.
Ah.
Negosyante. Negosyante.
Yun ang mali doon.
Mga businessman yan.
Alam mo kasi ang businessman, pag alam nilang sikat ka, sige pa, sige pa.
Sulsulan ka.
Pag sa huling minuto, tapos saka kung saan sila malakas palaga, babaliktad yung mga yan.
Ano ka ng pera.
Ganyan yung mga yan.
So, si idol mo, kay boy, yung si idol mo, si Pacquiao, anong nangyari doon?
Ano, wala na si Pacquiao.
Ginagawa mo.
Talagang mali talaga.
Tatakbo ng senator yan eh, Pacquiao.
Takbo na naman ngayon.
Oo.
Hindi na.
Tatakbo yun, senator. Islat ni Kwan yun eh.
Hindi na siguro. Baka hindi na siguro tatakbo yan.
Islat ni no.
Islat ni...
Alam mo na yung mga ano, no? Alam mo na yung mga line up pala, no?
Eh, line up ni Kwan yun, ni Sandro Marcos.
Talagang mahilig ka magtingin-tingin, no?
Sandro Marcos. Sila Revilla.
Si Pacquiao?
Sila Revilla, si Pacquiao, yan ang magiging line up ng administrasyon ngayon.
Oh?
Sila.
Sino pa?
Mga pangpaano na lang yan.
Yung mga kwan,
Kung tatakbo yung mga yan, kumbaga parang ano na lang yan.
pag ako pagkilala kang tao, ba't hindi na akong pupunta dyan sa mga administrasyon ng
Hindi na ano.
Sikat, sikat ka na eh.
kwan, sarili ko na. Tingnan mo si GB, Ejercito.
Sarili lang yan, no?
Oh, nagkwan yan, independent yan.
Parang si Raffy.
Nanalo na, nanalo, oo, nanalo mag-isa yan.
Parang si Raffy, no?
Wala siyang utang na loob kahit sino. Sarili kong kwan yung kwan yun.
Parang si Raffy daw, no? Pero si Jinggoy mo, na-line up yata kay, ano yan eh, kay Duterte.
Oo, ganun. Kay Duterte yan eh.
Oo. Okay.
Sila Bong Revilla.
Nanalo. Yan, sila Bato.
Hindi naman nakalabas yung mga yan kung hindi kay Sara eh.
Si Sara eh. O yung hukbong pagbabago.
Galing. Galing talaga niya, kaibigan, mga katagay. Magaling talaga si Boss Marlon.
Pinalabas ni Sara yan eh. Kaya malaking utang na loob ng Revilla sa Estrada yan.
Sana balang araw to si Boss Marlon maging ano to eh, kapitan. Tapos senador. Magaling siya ako, wala akong alam mong dun eh.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Mga line up, alam mo na pala, no?
Ano sa balita na eh.
Eh ngayon, kay ano, kay Duterte, wala pa. Mayroon na.
Automatic yan sila. Bato yan. Bato.
Ganun ba yan?
Bong Go. Ni si Juan. Imee Marcos.
Ba't kaya doon talaga si Amy, no?
Ewan ko ba kung
Palagay mo, manalo pa yan? Si Amy.
Marcos eh.
Panalo yan.
Dala-dala pa niya yung Marcos na pangalan eh.
Panalo pa rin yan. Kasi sila ang may hawak na ngayon sa ano eh.
Mananalo pa rin yan. Pera sa kapera eh. Alam mo na mga siyang tao ngayon eh.
Panalo pa rin yan.
Pag nabigyan ka ng pera, automatic yan.
Marami pera.
Yeah, si Villar yan, si Cynthia, mananalo yan.
Oh, panalo pa rin yan, no?
Yung galit, di ba? Daming galit yan kasi sa land gravel, yung maraming binibiling mga kwan, mga lupa.
Oo, marami din na ano yan sisi.
Tapos, ayan, ang ayaw niya, yung ginagawang subdivision.
Yan ang ayaw ni Tulfo. Nagkasagutan din sila, di ba? Nagkasagutan yan sila eh. Wala sa ayos.
Mananalo yan kasi pera-pera ang isipin mo yung asawa niya, pinakamayamang kwan dito sa Pilipinas.
Bakit yung anak, di ko nakikita na pag may hearing, di ko nakikita oh.
Number 1.
Yung anak no, nanalo rin yun, di ba? Yung DPWH, di ba?
Oo. DPWH.
Tahimik lang din, no?
Si Mark Villar. Villar.
Tahimik lang, no?
Eh, ayaw niya ng kwan.
Hindi siya sumasali sa mga girgira, no?
Hindi lang siguro paano. Kaya si Cynthia na lang ang umano eh. Kaya lang na
Dalawang Villar dyan sa Senate eh.
Lupit nila, no?
Ang gusto ko matalo si kwan eh.
Sino?
Cayetano eh.
Oh?
Si Peter, yung 10,000, 10,000 ayuda sabi nila na wala naman.
Pumayat na si Cayetano.
Pag
Doon
na doon
nakita sa mall, Senador, yung 10,000 na pangako
nasira, no?
doon na sila
mo.
Sinisigawan siya, no?
yung magkapatid na Cayetano eh. Doon sila na ano eh.
Pero nanalo pa rin sila, no?
Pero nananalo sila, no? Malakas. Ewan ko bakit nananalo pa yung wala namang nagagawa sa Senado, no?
Magkapatid pa yun. At saka yung ano,
Pero ano yan dahil sa Taguig eh.
O nakikita ata sa gandang lalaki na lang, saka kung ano, kita ng mga tao.
Yan ang pinakaano sa Taguig eh.
Ganun.
malalakas din yung mga Gatchalian, no? Panalo ng senador mga yan, no?
Mas gusto ko pa yung mga Gatchalian. Talagang politiko talaga, makikita mo talaga na sa taong bayan talaga ang kanila.
Panalo talaga sila.
Tignan mo yung si Rex Garcia, yung mayor dyan sa Venezuela. Pag nilapitan ni Tulfo, sa anong ginagawa niya, automatic. Talagang tulong talaga. Hindi nagdadalawang isip na tumulong.
So ngayon ang ayaw mo sa mga senador ngayon dapat na hindi manalo, sino? Si Robin, isa na yun, ayaw mo, di ba?
Ang daming, hindi pa naman, kanya, hindi pa matatapos yun eh.
Ay, bago lang, no?
Bago pa yun eh.
Pero yan ang ayaw mo talaga dapat, no?
Dapat, mag-resign na dapat yun. Hindi, walang ginawang mabuti yun eh.
Wala, no?
Mag-resign yun. Dapat isali nila sa, pag nag-con sila kay Quiboloy, Robin, resign. <laughs>
<laughs> So mga tagay.
Nagagalit siguro sila kay...
Grabe, no?
Tatakbo pala yun si Quiboloy, kaya pala matikas siya, no?
Tatakbo na presidente eh.
Oh?
Oo.
Ginagawa mo.
Wala yun, magulo, pagulo lang yun.
Wala pa naman eleksyon ng presidente ngayon. Kuwan pa lang naman eh. Senador. Senador, congressman, mayor.
Marami pala siyang kaso, no, kaibigan, no?
Daming kaso yan sa US.
Kaya nga inano ni
Kaway-kaway ka muna, kaibigan, kaway-kaway. Dahil isang oras na pala ito. Iyon, mga katagay.
Duterte.